Binilahan ko nga po pala ng isang TV ang aking inay nung siya ay nag-birthday at hindi ko nga po alam kung anong iriregalo ko sa kanya, kaya eto na lamang ang napabigay nga namin.
What?
What's up guys? It's me again, Penny, OFW sa Japan na mahilig dumiskarte. Bali nga po, late upload na itong video kong ito sa sobrang busy kasi ay hindi ko na nga po agad siya na i-edit. Imported pa rin kasi yung ibang video clip ko na ilalagay dito dahil nanggaling pa nga sa Pilipinas ay busy rin yung nag-video.
Nag
Birthday na ho kasi ang aking Mother Earth, kaya naman ako ay magpapadala ng pera at ibibili ko nga po sila ng TV. Kaya nga ngayon ay ako'y nandito sa Family Mart para maghulog nga ng pera at magre-remittance tayo papunta sa Pilipinas. Ipapadala ko nga sa kanila yung pambili ng TV na ireregalo ko nga sa aking inay. At sa sobrang bilis nga po ng ating pagre-remittance, eto at tatakbo na nga po kagad sila sa Walter Mart at doon nga po sila nakakita ng TV na bibilhin. TV na nga lamang po ang aking naisipan na iregalo sa aking inay at nung nakaraan nga kapag kami ay nag-uusap ay nirereklamo na nga po nila yung TV na binili ko rin dati sa Singapore.
Dahil
Dahil nga po yung aming TV na ginagamit sa bahay ay talaga nga namang napakatagal na, mahigit na 10 taon nung nabili ko nga yun. At kapag nga kami nagkakahuntahan ng inay dun sa TV ay minsan nga daw ay hindi na ito tumutunog or wala ng sound.
at
Tapos nga daw meron na din itong guhit sa gitna, parang sira na nga rin daw yung LCD, pero nagana pa naman, kaso nga lang ay talaga nga namang lumang-luma na. Kaya nga naman naisipan ko na nga lamang na ito na nga lang TV ang aking pa-birthday sa aking inay para naman masigla-sigla or makapanood uli sila ng maayos ng TV.
at
Alam nyo naman ho, sa probinsya ay talaga nga namang TV is life. Hindi nga po pwedeng malihisan ng isang episode ng Batang Quiapo ay talaga nga namang magagalit ang matatanda. Charis!
at
At eto na nga po, pinabalot na ng tatay ko yung napili nilang TV na bibilhin. Ari nga pong TV are ay talaga nga naman pinag-isipan namin kung ito na nga ba talagang kalaking ito ang TV na bibilhin at baka nga po medyo pricey ay hindi kakayanin ng budget.
aring
Bali nga ho, yung perang pinadala ko para pambili nitong TV ito ay yung na-refund ko pa nga po sa ating tax dito sa Japan.
Kung
Nasusubaybayan nyo nga ho yung aming mga content dito sa Japan ay naipakita ko na nga rin po na nag-apply kami ng tax refund dito. Kaya nung buwan ng February ay na-receive namin yung aming tax refund at umabot nga yung aking nakuha na nasa 5 lapad.
bali
Bali nga po yung 5 lapad ay kung i-convert natin ay nasa kulang-kulang na 19,000 pesos, kaya medyo nag-ambo na pa nga tayo sa pambili nitong ating TV na pangregalo sa inay.
mas
Masayang masaya na nga rin po ako at naibili ko na sa wakas sila ng bagong TV kahit nga papaano ay hindi naman ako masyadong gumastos ng malaki dahil nga do sa ating tax refund. Naisip ko nga rin ho na kung cash ang Aking ireregalo sa aking inay ay baka wala nga rin mapapatunguhan yung aking ibibigay na pera, kaya eto na nga lang talaga yung naisip, at least lahat sila sa bahay makakapanood. Bale, isinasakay na nga po yung ating biniling TV din sa aming tricycle na dala nga ng tatay at sana nga po hindi ito mabasag at talaga nga namang yung daan papunta sa aming bahay ay napaka-rocky road. Masayang masaya nga rin yung mga bata sa bahay at talaga nga namang napakaganda na ng TV na mapapanooran nila ng mga cartoons. Sa wakas nga ay nakarating na itong ating TV din sa aming bahay at i-unload na nga ito ng tatay. Talaga nga namang napakalaki ng nabili nila. Ang magiging problema na nga lamang abay agawan ng matatanda at ang mga bata sa panonood nito, at ang gusto nga ng mga bata ay cartoons, tapos ang matatanda naman ay yung mga batang Quiapo. Buti na nga lamang at napakatibay nga ng pagkakatali din sa likod ng tricycle kahit nga straw lamang yung ginamit nilang pantali. Talaga nga namang excited na rin ang mga bata din sa bahay para nga makapanood na sila ng maayos at maganda. Hindi na nga rin pala nakasama ang inay sa pagbili, gawa nga ng tricycle lamang yung aming sasakyan. Nang mai-unbox na nga ng mga inay yung TV, aba ay talaga nga namang diretso na ho ito sa pagkabit din sa aming wall. Nagtagal nga daw ho silang ikabit dito yung TV at hindi nga ho marurunong at first time lamang na magkakabit ng TV sa wall. At nagustuhan naman ng inay ang ating regalo sa kanya. Masaya na naman nga ho ang ating La Pamilya sa Pilipinas at eto lang naman talaga ang hangad nating mga OFW, diga. Hindi ko na nga rin ho naitanong kung gaano nga ba katagal ang inabot bago nila maikabit aring TV sa wall. Ito nga lang ho muna talaga ang ating makakayanan habang malayo pa tayo sa ating mga magulang. Hanggang dito na lang muna, Jane!